Minsan po sinasabi niya na bahala na daw ako. Kasi doon daw naman darating. Sa ganito, gan- ganyan. Sabi ko, ma, wag mo lang isipin yan. Yun na, pinapagaan ko lang yung loob niya.
Mm.
Sabi ko, gagaling ka pa. <clears throat> Sabi ko, kaya nga andito tayo, pumunta pa tayo dito para gumaling ka.
Mm. Mula sa Masbate, isang pamilya ang lumuwas pa ng Legazpi City para sa pagpapagamot na kinakailangan ng kanilang ina na lumalaban sa stage three breast cancer. Kasama natin ngayon ang dalawang anak na sila Jessa Rans Aparejado at si Crisilda Men- Mendoza. Apo. Ikaw po si Ma'am Ma'am Criselda.
Criselda po.
Opo. Maaari niyo bang maikwento sa amin kung bakit uh, napaluwas po kayo ng uh, Masbate papunta po dito sa Legazpi City?
Si mama po kasi nagkaroon siya ng bukol sa breast.
Mm-mm.
Tapos, nagpa-check up po siya doon sa amin, sa Masbate. Tapos, hindi po siya na, hindi po siya nawala.
Mm-mm.
Kaya, pumunta na lang kami dito. Kasi andito din yung ate ko nakatira.
Opo.
Kinumbinsi niya kami na dito na lang si mama.
Dito na lang siya.
Opo, kasi wala naman doon sa Masbate ng ano, hindi naman siya doon gumaling sa pinuntahan namin na ano.
Mm-mm. So, kamusta na itong nanay mo?
<clears throat> Sa ngayon po, nagkikemo po siya. Iniwan muna namin doon sa, B, sa B R M C. Pang second cycle po niya na chemo.
Opo. I- pang ilang araw niyo na po dito sa Legazpi City?
Si, matagal na po.
Mm-mm.
Siguro nung pabalik-balik pa nung December pa kami dito, pabalik-balik.
Opo. So, kailan kayo na naparito sa Legazpi City? Anong araw?
Ako kasi, pag may nagbabantay kay mama, nakapalit ko, umuwi ako ng Masbate.
Mm-mm.
Ngayon, nung ano, nung Miyerkules po ako dito dumating.
Opo. Maliban sa inyong dalawang mag-ina, sino po yung kasama niyo pa na pumunta dito or lumawas dito sa Legazpi City?
Kami, nung una po, sila ni Papa, nagpa-check up sila dito.
Mm-mm.
Tapos, umuwi sila. Pagbalik ni Mama, ako naman yung palagi niya kasama.
Kumbaga, palit-palitan kayo sa pagbabantay dito sa uh, nanay nyo.
Opo.
Pag in case na wala siyang kemong, nandun siya sa kapatid mo dito sa Legazpi City na, na nakatira.
Opo, pero sa ngayon po, andun kami sa transient po.
Mm, okay. So may by schedule na lang itong chemo ng nanay mo. O, araw-araw po itong ginagawa.
Every twenty-one days po, every month.
So uh, mas pinili nyo na lang na hindi na umalis muna dito sa Legazpi para sa therapy ng nanay nyo.
Opo, kasi may mga follow-up check-up din siya pagtapos ng chemo.
Mm-mm.
Tsaka hindi pa niya kaya magbiyahe pa uwi.
Opo. Gaano kahirap, ma'am, yung naging sitwasyon nyo?
Mahirap po, sir, kasi si mama minsan hindi makakain. <clears throat> Tapos, minsan na yung budget sa pagkain namin, pamasahe.
Mm-mm.
Kasi yung papa ko, ano, magsasaka lang naman po. Magkano lang din yung kinikita niya. May kapatid pa ako na nag-aaral.
Opo. So paano nyo ma'am na natutustusan itong pangangailangan nyo na may pamilya pa kayo dun sa Masbate at syempre dito yung, yung boarding house, yung pagkain nyo, pamasahe.
Opo.
So paano nyo na pagkakasya ma'am yung...
Ano lang, si, si mama kasi meron din siyang negosyo doon sa amin. Ano doon, nagpapadala din dito sa amin.
Mm-mm.
Yung kita niya, yun yung tinitipid ko na panggastos namin. Kasi mag, maliit lang naman yung ano ni mama, yung kain niya.
Opo. Opo. Maliban dito ma'am sa hindi na nakakakain ng maayos itong nanay mo, ano pa yung mga nararanasan niya or epekto ni, ng sakit niya?
Hindi po siya makatulog. Nahihirapan siya sa pagtulog niya. Ano, hirap siya na minsan kahit mag uminom ng tubig, nahihirapan siya.
Mm-mm.
Tapos yung kain niya, dalawang kutsara lang, hindi pa niya maubos.
Okay. So kamusta na yung kamusta na yung uh, pangangatawan ng nanay mo na hindi na siya nakakain ng maayos at nakakainom ng tubig?
Payat na payat na po siya, sir.
Mm.
Tapos ano na, nagkalbo na din siya.
Mm-mm. Pang ilang ka sa magkakapatid?
First, pang dalawa po.
Pang dalawa.
Opo.
So ikaw na yung uh, nag-aalaga sa umpisa ng dito sa nanay mo.
Opo. Opo.
At ikaw na rin pag in case na hindi nakakatulog itong nanay mo, may mga araw din na hindi ka na hindi ka na rin na natutulog.
Ako pong kasama. Opo, nahihilo nga ako ngayon kasi hindi din ako makatulog.
So wala ka pang tulog ma'am ngayon.
Opo.
Gaano kahirap ma'am bilang isang anak na nakikita mo ang isang ang nanay mo na nahihirapan sa kanyang sakit?
Sobrang hirap po. Kaya sana gumaling na po siya sa ano niya, sa nararamdaman niya, yung sakit niya.
Opo. Mm. May ibang araw ba ma'am na pag uh, nahihirapan na yung nanay mo, may sinasabi sa'yo na gusto niya nang sumuko? Ano yung madalas na sinasabi mo sa kanya?
Mins- minsan po sinasabi niya na bahala na daw ako. Kasi doon daw naman darating sa ganito, gan- ganyan. Sabi ko, ma, wag mo lang isipin yan. Yun na, pinapagaan ko lang yung loob niya.
Mm.
Sabi ko, gagaling ka pa. <clears throat> Sabi ko, kaya nga andito tayo, pumunta pa tayo dito para gumaling ka.
Mm.
Pero, pero maibalik ko lang, ma'am, sa itong sakit niya.
Yun lang po.
Kailan niyo nalaman na nasa stage three na pala itong cancer niya sa breast?
Nung ano po, April, kasi may nag-biopsy din po siya.
Mm-mm.
Tapos, nag-breast panel.
Opo.
Tapos, sinabihan po kami ng doktor, kami ng ate ko, na nag, hindi na daw siya, dapat kasi nung April naka-C package na yung ano niya, may operasyon na siya, naka-C package na siya.
Mm-mm.
Tapos pagbalik namin dito, parang na-disqualified na yon kasi sabi nung doktor, parang nagkalat na daw sa katawan niya.
Nagkalat na.
Opo.
So hindi ito agad na agapan.
Hindi po kasi, hindi agad kami nakabalik dito nung umuwi kami ng Masbate.
Opo. At kinukwento mo sa amin kanina, ma'am, na nanggaling na kayo sa ospital dun sa Masbate at anong sabi ng doktor doon?
Opo.
Ah, gumaling na siya pero hindi pa pala.
Sabi doon, nag-injectionan po siya doon sa pinuntahan namin.
Injection lang.
Opo.
Opo, injection lang.
Tapos, ten days na follow-up check-up, pag hindi pa yun na, hindi pa lumiit.
Oo.
Kaya ayun, pumunta na kami dito kasi hindi naman nagbago yung bukol niya.
Opo. So walang improvement na nangyari dun sa pagpapa-ospital mo sa Masbate.
Opo. Opo.
At nagbasaka, nagbakasakali kayo dito sa Legazpi ay maigamot itong nanay niyo.
Opo.
At sabi ng doktor, ano daw yung sabi ng doktor?
Yun po, marami pong laboratories muna. Simula nung December, tapos nag-biopsy siya sa breast panel. Doon namin nalaman na stage three na po.
Mm-mm.
Tapos nag-H E R two piece siya.
Opo.
Tapos din doon nalaman na pati sa pati yung bones niya, tsaka bituka. May, opo.
Naapektuhan na din.
Opo.
Pero an- anong sabi ng doktor? Meron tala, meron pang tsansa na gumaling pa itong nanay niyo in case na dumaan siya sa mga ganitong therapies.
Yung chemo po, yung ma, opo.
Pinakakuya na lang, ma'am. Okay, maliban dito sa mga therapies and chemo, ano pa yung, may ininom ba siyang gamot na maintenance sa araw-araw?
Wala po. Pag after chemo niya po, meron siyang ano, gamot na nung first I inject, yung first chemo niya po, first cycle chemo, may gamot siya na nireseta.
Mm-mm. Okay.
Tapos meron din sa pag nahihilo siya, sa side effect din po yun ng chemo, tsaka nas, ano, nasusuka, meron din po siyang iinumin na gamot.
Okay. Sa ngayon, ma'am, anong pinakakailangan nyo?
Sa ano, yung budget po, allowance sa pagkain namin, pamasahe.
Mm-mm.
At meron na ba kayong hospital bill sa pag niyo, ma'am?
Wala po.
Opo. Tapos ang kailangan po sa pag-chemo pa rin, yung chemo, mahal ma'am, medyo may kamahalan po.
Opo. Opo.
Okay. Para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am L V Sedeño. Siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Narinig niyo po ang aming usapan kanina, yung nanay niya ay talagang nangangailangan ng tulong medikal. Uh, kailangan ng laboratory test, chemotherapy.
Mm-hmm.
Ang isa pa sa pangunahing pangangailangan ngayon ng uh, nanay ni uh, Criselda. Ano po yung maaring tulong po ng Ako Bicol Party List dito sa gamutan ng kanyang ina?
Anyway, yung ano po, yung chemotherapy, chemo drugs naman nila, nilibre naman po natin yan sa B R S M C. Meron naman tayong sariling fund para sa kanila.
Opo.
Regarding po sa mga laboratory tests and yung mga other procedures na gagawin, dalhin na sa akin, ni, dalhin na sa akin ng anak ni nanay yung mga kailangan bayaran. Hanapin nila yung Ako Bicol Desk sa loob ng B R T P, B R S M C compound para malibre sila. I-assist naman natin sila na wala, wala silang babayaran dito kahit piso.
Opo.
Wala po kami hinihinging bayad dito. Nilibre namin sila lahat sa abot ng ating makakaya.
Maibalik ko lang, Ma'am L B, ano po yung proseso na pwedeng gawin ni na Criselda para sa mai-avail po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
May mga, kung may mga request po sila ng laboratories, dalhin lang po sa amin with the cert, ano, xerox ng copy, xerox copy ng request and then request na, xerox copy ng valid I D ng pasyente. Ma'am, kay may, pag may kailangan po kayo, kayo mag-atubili lumapit sa amin dito sa Ako Bicol Desk and then kahit po sa desk ng Masbate, handa po kami tumulong sa inyo anumang oras.
Opo.
Basta pagdating po sa mga bayaran, mga bayarin nyo sa ospital na pwede namin i-cover, wala po kayong aalalahanin.
Opo. Sige po, ma'am. Dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Ma'am L B Sedeño, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List.
Thank you so much. God bless everyone.
Opo. Okay, narinig niyo po mula kay Ma'am L B na wala kayong babayaran ni piso. Uh, ano po yung mensahe natin?
Maraming salamat po sa ano, sa pagtulong sa amin.
Uh, makakaasa kay, kayo, ma'am, na kami rin po ay tutulong sa inyo maliban po sa Ako Bicol Party List. Dahil po dyan, may aabot na munting tulong po ang aming team, ang aming program sa inyo. At tanggapin niyo po ito, ma'am, na cash assistance mula sa aming program at yan po ang grocery pack mula sa aming program.
Maraming salamat po. Malaking tulong na po ito sa amin, lalo na sa mama ko.
Makakaasa po kayo na kami po ay aantabay hanggang sa makuha niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Opo. Salamat po.
Apo, at dalangin po namin yung agarang paggaling po ng nanay mo.
Opo, maraming maraming salamat po.
Apo, at salamat din po sa inyong tiwala na ipinaabot po yung alalahanin mo sa aming program dito sa Tabang Ora Mismo.
Sir.